Pero meron pa rin po na hanggang ngayon, kumakapit pa rin doon.
Oo.
So yun yung hindi ko rin matolerate and I tried calling them out couple of times already.
Sa unang pagkakataon ay nagsalita na si Maine Mendoza sa totoong dahilan kung bakit humantong ang relasyon nila ni Arjo Atayde sa isang annulment. Binasag na nga ni Maine Mendoza ang katahimikan at isiniwalat ang lahat ng rason sa nangyari na ito sa kanila ni Arjo Atayde. Nabanggit ni Maine Mendoza kamakailan na makailang beses na pala niyang nahuli ang pagtataksil ni Arjo Atayde sa kanya. Dahil sa pagmamahal niya kay Arjo Atayde ay isinantabi niya ang lahat ng kanyang nalaman tungkol sa mister. Pero hindi pala ganoon kadali raw dahil aabot talaga raw sa punto na susuko ka na dahil hindi mo na makayanin ang lahat. Ang masakit pa ay ang mismong ex pa raw ni Arjo Atayde ang siyang dahilan ng lahat, saad ni Maine sa panayam. Hanggang ngayon ay kumakapit pa rin siya sa pagkakataong magkaayos pa sila ni Arjo pero hindi niya ito-tolerate ang pagtataksil ni Arjo sa kanya. I try to call out them many times, dagdag pa niya. Samantala, maraming tagahanga ni Maine Mendoza ang nalungkot, especially ang AlDub fans na siyang dahilan kung bakit sumikat siya hanggang ngayon.